Good morning mga ka-junk shop. Adi kami yan na naliwat.
Trabaho. Trabaho na liwat.
Naghihigot.
Please support my page.
Naghihigot kami mga ka-junk shop. Salamat sa suporta niyo mga ka-junk shop. four hundred followers.
Sana, sana para patuloy pa kamong sumusuporta.
Salamat. Hindi namin iiwan Junk Shop Boys. Tutuloy namin to.
Tutulo kami. Oh. May mga tulo kami. Oh, waray.
Yan sila.
May mga tulo kami. Oh, tutuloy ba? Diri tulo.
Tutuloy namin to mga ka-junk shop.
May mga tulo kami.
Salamat. Adi ta kumpare. Mga pogi man. Na anak pare, naglilimpyo amo tiya project yan na. Kay dua kadlaw hindi pumasok.
Project.
Dalawang araw hindi pumasok yan. Na, kasi in-scam siya. Na-scam nak pare.
Na-scam niya, na-scam.
Oo, na-scam. Pinagpapawisan na ako mga ka-junk shop. Umaga pa lang. Naglilinis sila. Tuloy lang tayo mga ka-junk shop.
O, ka-junk shop.
Oy, mga ka-junk shop, ato ka mga naigbaw.
Kada ko.
Oy. Ah, yan.
Pandara ang gilingan, pandara.
Yan si Bayaw Rodel naglilinis sa taas ng
Sa ilalim ng buhok. Ilalim ng mundo.
sa ano, loob ng gilingan kasi barado na. Doon sila sa taas, si, si Rodel.
Wa wa.
Si
Linis ako, naglinis.
Si Rodel lang ang malakas dito, mga ka-junk shop.
Malakas ano, kain.
Malakas si Rodel.